Oh, may nabili. Ayan oh. Ayan oh. Ito yung tindahan namin oh. Ayan, ayan, ayan.
Wow.
Yan. Ito. Ayan oh. Yan. Nakita niyo ba yung mga bote na yan? Yan. Yung mga yan, mga yan, mga yan, mga yan, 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 yan. Yan. Nakita niyo ba yung mga drum na yan? Nag-iigib ako niyan. Hinahakot ko ng tubig galing doon sa malayo hanggang dito. Kita yung tricycle na yan. Pinamimili niya ako sa bayan ng mga kung ano-ano.
Oh no!
Yan. Mga itlog, San Miguel. Yan. Yung mga tangke na yan. Ako ang pinamimili, ako inuutosan, ginagawa niya akong tagabuhat, tagahakot, tagabili. Utusan niya ako, ayan, yung mga karton na yan. Yan. Ako nagpapatas niya, nagkakalas niyan. Ako'y kanyang boy. Ngayon lang ako nakapagpahinga. Ayan, oh. Kainit ang panahon, pero may hangin naman. Ayan, oh. Pag-resign-resignin ako sa trabaho, tapos dito pala ay mag... Ah!
Nakabili ka kayo ng maliliit na yung potato fries?
Kahapon?
Ha?
Oo.
Bukas?
Nandiyan sa box. Yung ibang kulay nga lang nabili, kulay dilaw. Oh, yan. Tinan mo.
Bakit? Ang market mo wala isang 50 pieces. Ganito.
Meron, 50 yan.
50? Hindi nakaba na.
Nakahiwa-hiwalay nga. Tinan mo. Namili kami kahapon. O ngayon, hanggang ngayon, tatanungin pa ako niyan.
Wait, makalat kasi
Yan o. Ginagawa niya akong ano, boy. Pag-resign-resignin ako sa trabaho, tapos dito eh, gagawin pala akong boy. Kaya nga ako nag-resign eh, para wala na akong amo. Tapos dito, yung asawa ko, amo ko, daming utos. Wala naman akong sahod.
Oh my God. Did you?
Ayan, ayan natin oh. Yan, lahat ng mga nagkalat na yan, ako nagtatrabaho yan, ako naglilinis. Ice candy, yan. Meron dito ng avocado at saka mangga salad, yan. May mga ice cream. Pag mainit ang inyong ulo, bumili lang kayo ng mga pampalamig na tanggal ang init nyo sa katawan. Pati init ng ulo na tanggal. Hoy! <laughs> Ano binibili mo?
Orange daw na kulay ganito.
Orange na kulay dilaw? Meron kang gayon. Orange na nga yan eh.
Wala yung orange oh.
<laughs> Ayan. Kala nyo gimalo lang ginagawa ko. Ayan o. Bili doon, bili dito, bili ng itlog, bili ng San Mig, bili ng mga paninda niyan, Coke, mga tubig na yan. Pag hindi nagde-deliver, ako kumukuha, yan. Pero yung mga ice niyan, siya naman ang nagawa, ayan.
Nice.
Dito tayo ngayon sa shade. Minsan lang makapagpahinga eh. Sa init ng panahon. Maka kain na dito, no? Ano, kainin ko kanyang paninda. Nung nasa kumpanya pa ako at nagtatrabaho pa ako noon, may bakanteng oras ako. Nasa kabilang sulok pa lang ako noon ay iniisip ko na to na sana balang araw ay makatakas na ako dito sa aking pangangamuhan at maipahinga ko naman ang aking katawang lupa. Ito, ganito yung pinapangarap ko noon pag nasa bahay na ako. Paupo-upo na lang kasi wala na akong amo, patingin-tingin sa paligid, palanghap-langhap ng mga sariwang hangin, patanaw-tanaw sa mga puno. At malaya ko na rin naririnig ang mga huni ng mga hayop. Lalo na yung mga huni ng mga pipit, maya, pilago, kamukon, kilyawan, at iba-iba pang mga uri ng ibon. Napakasaya. Sabi ko pa nga noon, magiging maalwan na ang aking katawang lupa. Pero hindi pala. Kailangan ko rin palang magtrabaho dito. Pero nasa sarili na ako. May sarili na kaming negosyo, kunting pinagkakitahan. Ito, tindahan. Kunyari lang nagreklamo ako dito. Pero masaya naman ako sa aking ginagawa. Nakita mo naman ang paligid ko. Pakain-kain na nga lang ako. <laughs> Huwag niyo itong gagayahin, kinakain yung paninda. Babayaran ko rin naman ito, mga kaangkas. Medyo nasettle na natin yung ibang mga gawain. Kaya relax lang muna tayo ng konti. At pagkatapos ng ilang sandali ay magpaplano na naman tayo ng trabaho bukas. Kaya lang kinig niyo yun, parang may iuutos na uli.
Oo, saglit lang. Dito nga lang ang pagkakaiba, wala kang permanenteng sahod dahil ang bawat benta sa paninda, kailangan umikot ang pera. Ang pinakasahod mo na lang dito ay yung hindi ka na napipressure sa sinasabi mong madamot mong amo sa inyong kumpanya. <laughs> Trabaho ko ng trabaho, walang sahod. Kaya kumuha ko nito. Kainin ko siya ng ice cream. Pag nahuli ako nun, magbabayad ako. Trabaho ko ng trabaho, hindi niya ako nasweldohan. Kaya ako kumain ng ice cream. Sino kaya yun? Ano kaya yun? Diyan ka muna. Maghahalo lang ko ng palay. Malapit na matapos. Hindi rin masarap kumain, pressure. Oh. Hirap nguyain.
What?
Kunti na lang. Tusok na ako ng loob ko. Ha? Para walang evidence. Tapos i-upload ko, napanood niya, huli rin. Bye-bye.